Aminado si Raymond Arizala, isang literal na negosyante ng solar plates sa bayan ng Palanas, Masbate, na mistulang nasungkit niya ang swerte sa solar power installations resulta di umano ng matinding problema ng kuryente sa lalawigan. Nakapagpatayo ng two-story residential building, nakapundar ng tatlong sasakyan at ang kasalukuyang organic farming na minamantini nilang mag-asawa na sumasabay na rin sa daloy ng kanilang mga bagong pinagkikitaan. Sina Raymond at Girlie ay nagmula sa pamilya ng mga magsasaka sa barangay Santa Cruz, lugar ng Palanas, Masbate, na sa kanilang sinumpaan na magsasama sa hirap at ginhawa ay magkatimbang nilang nabuo ang solar business na hindi nila inakalang magdadala sa kanila ng biyaya. Maliban sa kanilang mga sarili ay nakapagbahagi na rin sila ng trabaho sa iba na nagsimula sa isang tindahan na ngayon ay meron ng iba't ibang branches sa mga bayan ng Masbate, mga trabahador sa organic farming at mga empleyado sa kanilang solar power installations. Ibinahagi ni Raymond ang unos na kanilang hinarap bago ang lahat na ito na ayon sa kanya ay tiyaga at lakas ng loob ang kaagapay nila sa mga hindi pa gaanong nagtiwala sa kanila noon na ngayon ay suki na nila sa sustainable solar power kung saan hindi lang sa installation nagtatapos ang lahat kundi sila na rin ang gumagawa ng repair sa mga solar plates na nakasalang sa init ng araw at ulan sa mga bubong ng bahay. Hindi naman iniisantabi ni Raymond at Girlie ang kompetisyon sa negosyo sa mga umuusbong na solar installation na tulad ng kanilang napalago. Lahat ay pasasalamat ang kanilang sukli na ang bilin ay walang iwanan para doon sa kanilang napailawan at naalalayan sa gitna ng matinding problema ng kuryente sa Masbate noon na naging butas di umano para sa isang patas na ideya kung paano narating ang estado ng buhay kung anong meron sila ngayon.
Para sa Wow Smile Radio, MASBATE NEWSLINE, ito si Edwin Gadia, nagbabalita. Sa Wow Smile Radio, Masbate, palangga ka.
Ito ang Masbate, Masbate, MASBATE NEWSLINE.